Ang nakakatakot na kwento ng Diplomat Hotel sa Baguio. Isang kwento ng kasaysayan, kababalaghan, at kaligtasan. Sa madilim na kagubatan ng Baguio, nakatayo ang isang abandonadong gusali, ang Diplomat Hotel. Sa unang tingin, isa itong ordinaryong lumang istruktura, ngunit sa bawat sulok nito'y may kaluluwa ng nakaraan na nagkukwento ng takot, pangamba, at kalungkutan. Isang van ang binabaybay ang zigzag road papunta sa Baguio. Madilim na ang langit, at mahamog ang paligid. Isang grupo ang naglakas loob para mag-explore at para na rain sa kanilang school project. Ito ay sila Leo, ang leader ng grupo na mahilig sa paranormal na kwento. Ana, ang matapang ngunit mapanuring dalaga. Ray, ang mahiyain ngunit puno ng kabaitan. Carla, ang adventurous na dalaga, at Mike, ang skeptic ng grupo. Nagpasya silang puntahan ang Diplomat Hotel para sa kanilang proyekto tungkol sa mga kwentong bayan ng Baguio. Sigurado ba kayong kaya natin to? Hindi biro ang mga kwento tungkol sa Diplomat Hotel, wika ni Leo. Para namang bago sa'yo, Leo. Ikaw nga ang nag-aya nito. Ngumingiting wika ni Carla. Pero seryoso, may mga taong hindi na bumabalik mula doon. Sarkastikong wika ni Ana. Kung meron mang multo, bakit hindi sila nagpapakita sa T V? Ngumingising wika ni Mike. Mike, hindi lahat ng bagay nakikita ng kamera. Iba ang mundo nila sa mundo natin, malumanay na wika ni Ray. Sa harap ng Diplomat Hotel, napapalibutan ito ng lumang pader, puno ng baging. Malamig ang simoy ng hangin. Eto na, huwag kayong maghiwa-hiwalay ha. Handang-handa wika ni Leo habang hawak ang flashlight. Nakakakilabot naman dito. Pero ang ganda para sa project natin, wika ni Carla habang kinukuhanan ng litrato ang lugar gamit ang cellphone. Walang signal. Tila ayaw ng lugar na to na makipag-ugnayan sa labas, wika ni Ana na patingin-tingin sa paligid. Naglakad ang grupo papasok. Sa bawat hakbang, naririnig ang yabag na tila may naglalakad sa paligid. Ano multo? Asa na kayo? Wika ni Mike ng pabiro. Biglang bumagsak ang isang piraso ng kahoy mula sa itaas. Nagulat ang lahat. Nararamdaman niyo ba yan? Parang may nakatingin sa atin, pabulong na wika ni Ray. Sa loob ng lumang bulwagan. Madilim, at ang tanging ilaw ay mula sa kanilang mga flashlight.
Napansin nila ang mga nakasulat sa pader. Bakit ako iniwan? Binabasang wika ni Ana sa mga nakasulat sa pader. Ito yung sinasabi nilang mga sulat ng mga kaluluwa. Mga tanong na naiwan nilang hindi nasagot, nagsusuring wika ni Leo. Tingnan niyo to. Para itong mga kuko ang ginamit para magsulat, nangingilabot na wika ni Carla. Biglang may narinig silang yabag mula sa itaas. Napatingin ang lahat. Baka pusa lang, pabirong wika ni Mike. Kung pusa yan, malamang may sapatos, wika ni Ana na matalim ang tingin kay Mike. Naglakad sila papunta sa hagdan. Mas bumibigat ang kanilang pakiramdam habang papalapit sa ikalawang palapag. Sa isang kwarto sa ikalawang palapag, naririnig nila ang mahinang iyak ng isang babae. Saan nanggagaling yan? Takot na takot na wika ni Ray. Mukhang nasa kwarto sa dulo, wika ni Leo habang hinahanap ang pinagmumulan ng iyak. Habang papalapit, lalong tumitindi ang kanilang kaba. Pagbukas ng pinto, nakita nila ang isang babaeng nakatalikod, nakaputing damit. Madre, pabulong na wika ni Carla. Unti-unting lumingon ang babae. Wala itong mukha. Tumakbo na kayo, sumisigaw ng wika ni Ana. Nagkanya-kanyang takbuhan ang grupo. Tumigil sila sa bulwagan, hingal na hingal. Ano yun? Hindi ako naniniwala, pero, nakita ko yun. Nanginginig na ring wika ni Mike. May dahilan kung bakit nandito pa sila. Wika ni Leo habang tahimik na iniisip ang mga nakita. Natagpuan nila ang mga lumang dokumento at litrato ng hotel. Ana, binabasa ang mga dokumento. Noong panahon ng digmaan, ginawang shelter ito. Maraming madre at bata ang namatay dito. Kaya pala, kaya pala puno ng iyak at takot ang lugar na to, pabulong na wika ni Ray. Tingnan nyo, siya yung nakita natin. Ang madre na yon, wika ni Carla na nagsusuri sa mga litrato. Biglang umingay ang paligid, maririnig ang mga iyak at sigaw ng mga bata, at ang biglang pagbagsak ng mga gamit. Hindi tayo aalis dito nang hindi nila nakukuha ang kapayapaan. Sumisigaw na wika ni Leo. Bumalik sila sa bulwagan. Lumuhod ang grupo at nagdasal habang naririnig ang mga sigaw sa paligid. Ana, puno ng emosyon habang nagdarasal. Ama namin, patawarin niyo po ang mga kaluluwang narito. Bigyan niyo sila ng liwanag. Unti-unting tumahimik ang lugar. Sa huli, sa tulong ng dasal at kanilang pagkakaisa, naipakita nila sa mga kaluluwa ang daan patungo sa liwanag. Ngunit isang revelasyon ang nalaman ng grupo, hindi lahat ng kaluluwa ay handang umalis.
Isa sa kanila, ang madre, ay nanatili sa hotel upang bantayan ang mga kwentong nakalibing sa kasaysayan nito. Pag-uwi ng grupo, nag-iba ang kanilang pananaw sa buhay. Napatunayan nilang hindi lahat ng nakakatakot ay dapat katakutan. Minsan, ang mga kwento ng nakaraan ay nararapat pakinggan upang hindi maulit ang mga pagkakamali ng kasaysayan. Sana ay nagustuhan ninyo ang ating kwento. Please pa-like, share and subscribe. Kita-kits sa next video.